Eto, last question naman natin, Ma'am France, ano, kasi ah, bagamat kanina sinagot na po ano, ng ah, isang ah, kongresista po ano, mula po sa ah, House, ah, yung ah, mga kontrobersiya nga po ano, regarding po sa maari, maaring ah, pagpapalit po ng ah, liderato po sa House of Representatives. Ah, do you think ah, mas makabubuti ba yun kung sakali sa ngayon po, ah, Ma'am France, bilang ah, kayo po ay galing po ano, sa House?
Well, sa leadership naman ng House of Representatives by numbers, no?
Mm.
Katulad din sa Senate. So, tingin ko sa ngayon ay hindi feasible, no? Hindi mangyayari yata yung magpapalitan ng liderato dahil sa mga naririnig ko at nababalitaan ko sa mga kasamahan ko dati na wala namang bilang, no, yung sinasabi nila na pwedeng pumalit sa kasalukuyang ah, kasalukuyang liderato. So, tingin ko hindi ito yung time na pag-usapan yan. Ma, ma, mala, marami muna tayong ah, dapat na asikasuhin, lalong-lalo na itong budget na dapat ay hindi hindi siya ma maano no, hindi siya ma-pending dahil diyan sa uh, pag-change ng leadership leadership.
Mm.
Well, ah, siguro panawagan natin sa presidente, no, na ngayon ay nai-expose na yung mga korupsyon, mga anomalya sa mga ghost projects, mga substandard na proyekto sa D P W H. Ah, gawin niyo, niyo po itong makatotohanan, ano? Ah, talagang panagutin niyo po yung dapat na managot. Sino man yan, no? Kahit nga yan sekretary pa, dapat yan mapanagot. Kaya yun, at tayo naman mga mamamayan, ah, ah, ang mga kongresista <laughs> naman, no, tigilan, tigilan na siguro na siguro yung, yung siguro dapat in, unahin muna yung interes ng mga mamamayan. At tayo namang mga mamamayan, manatili tayong mapagbantay sa anumang nangyayari sa ating gobyerno.
Mm.